Pagagalingin mo hindi? Ha? Sige, dalawang kamay mo, gamitin mo, bilis.
Ay,
Huwag mo akong dramahan. Kaya magpagkulit ka tingin mo. Ha? Mangkukulam ka?
Mm, mm.
Mangkukulam mo mabarang? Mangkukulam mo mabarang?
Mabiyot.
Ha? Bilis ka.
Oh, tingnan mo, matinag ka na.
Manigas ka dyan sa kinaroroonan mo. Ano?
Kuya mo yun, oh, yun, oh, yung, yung stick na green.
Kaya mo ako? Ha?
Yun, oh, din.
Tapang-tapang ka pa eh. Tanggalin mo lahat nilagay mo dyan.
Okay na.
Anong okay na? Anong hindi pa okay yan? Ba't ka bilis tanggal? Tanggalin mo lahat. Kaprosa, bibili mo kayo Satanas. Sublim dyan kinayamang mo nga Satanas. Kaya kung ay tulad ka dyan, Pirnaw.
Wow!
Kapay kaskastam, bakit mo ginaganyan? Niya trasaw? Ano trasaw? Galit, inggit, o kursunada mo lang talaga? Galit, inggit. Pispising ka kita, ha?
Wala.
Kursunada mo lang. Ha?
Gusto na.
Gusto mo? Ay gusto mong maglaro tayo ngayon, ha? Kaya mo nga ilaba ka di washing-washing ang mangkukulamain. Sige, agulin mo yan, tanggalin mo. Ano yung nilagay mo dyan? Karayom, lamig. Anong gawin mo?
Awan.
Apay nga... Ate, hulbod natin ang mangkukulam ka. Imposible nga unting kabil mo nga aglok pinakasta nga unting ka inaramid mo.
Tingin ito, oh, ito, oh.
Ha? Anong kabil mo ta? Sagot! Madi ka nga ba? Kahit mo makuryente ha.
Lamig lang.
Kuryente.
Lamig lang.
Lamig lang. Sige, tanggalin mo lahat ng lamig. Bilis. Bilisan mo. Ilang taon ka na matanda ka? Ilang taon? Ilang taon ka na?
Ano si Jeremy yan, ah?
Ilang taon ka na?
Eighty plus.
Hindi naman matanda ka. Lakas-lakas mo na ha? Marami ka na pinatay no? Ha? Ay, di na mga pagbalin ng uh, angang ang mga gas. Mabasa ka. Oh, kaya ka lang. Ulit ka na yun. Kita. Ang isip ka to, bilang kami, nung pinatay mo, at katawan mo nga, kinabayag mo, kulkulong, sibla mo pinatay mo. Hmm. Yan ang nga, lilawan ta. Just take up naman yung bimbi na.
Pagkakita na na.
Sige, kati mami lang ito.
Mainit ko, oh.
Hindi ang mga ating mga biro niya. Ang kaya pa naman dyan, makasalikit tayo.
Hindi ka na. Kalakal ko ato, bahala ka sa.
Kaya ka tam. Sublihan pay. Ha? Lastig na lang ang lastig na tayo, kaya umugay pagkita pa.
Mainit nga daw doon.
Ano ti bulong ang pagagas na, taan niya bulong? Niya bulong? Niya pagdigos na? Ha? Pagkanat sa salawa-sawa, kaya magpakubal sa tingit mo, ha? Ha? Pukul sa tingit mo kayo mga sika naman kulam ay, ha? Hindi sila sa tingit mo, mapakubal ay.
Sige na, dami ba yan?
Hindi lang nga sa salawa-sawa na, ha? Niya, subli ka pa ay? Ha? Karuba ka nung kamag-anak ka? Oh, basa ka na tayo eh. Kahit ko lang mga talaga kamag-anak ka. Kakurkurang atay. Mapal ka. Dapal mo. Sumumbat ka. Ayan nakapalam. Kwarta.
Nilakarap!
Dagdaga, sanikwa.
Kaya nagbuti ko kayo natin.
Anya. Kwarta. Kaya mo taka kwarta. Ha? Kaya di bangko, ikaw dapat ito, sigurado matay ka dyan.
Buhatin mo yan!
<laughs> Ha?
Buhatin mo yan!
Di kwarta, di bangko, nagutong kwarta na dyan. Nakadulin lang dyan.
Ano, buhatin mo yan.
Yung mga siya nag-gold pa kaya sigurado, sabog na ulo mo na. Puro shotgun lang ganyan nakabantay dyan. Trabaho ka kami. Apa yung magtitikortahin ka?
Yes!
Ha? Ganyan na, mau.
Awan.
Awandan. Binibenta ka. Mangkukulam ka mo kami. So nga, adaywan ka. Ha?
Lagay mo dito sa tao!
Na. Sa alam ni Yahweh, patayin mangkukulam na ito. Turuan ng mangkukulam sa kanyang kinaroroonan at itumba ang katawan lupa. Tumba na. Santos Dios, Santos Mortis, Santos Mortalis, may sinod. Bumalik ka sa katawan lupa mo. Balik. Gising. Gising. Tayo na. Kamag-anak mo, hindi pwedeng sabihin ang pangalan mo. Okay, shout out. Maraming maraming salamat sa nanonood. God bless, sir.